Matagal nang nangangarap ang mag-asawang sina Julian at Lian na makalipat sa mas tahimik na lugar. Pagod na sila sa ingay ng syudad, sa gabi-gabing tunog ng motorsiklo at sa mga kapitbahay na laging may videoke. Kaya nang may murang lupa't bahay na ibinenta sa isang baryo sa probinsya ng San Rafael, hindi na sila nagdalawang isip. Parang sadyang para sa atin to, Han, sabi ni Lian habang tinitingnan ang lumang bahay na yari sa kahoy at bato. May malawak na bakuran na puno ng damo at matandang puno ng balete. Ngunit sa kabila ng ganda nito, may kakaibang pakiramdam si Julian. Para bang may nakamasid. Para bang hindi sila welcome. Baka dahil luma lang talaga. Ayusin natin to. Bagong simula, di ba? Sabay ngiti ni Lian. Nagsimula silang mag-ayos. Nilinis ang bahay. Pinalitan ang mga sirang bahagi at sinimulang lagyan ng bagong muebles. Pero nang marating nila ang isang silid sa likod ng bahay, isang kwarto na tila hindi ginagalaw ng dekada, napansin nilang may mga ukit sa dingding, mga simbolo, mga salitang hindi nila maintindihan. May kahon sa sulok ng silid. Nang buksan nila, may laman itong mga gamit, mga pambata, lumang manika, sapatos, at litrato ng isang batang babae na walang mukha. Tinakpan ng itim na tinta ang bahagi ng mukha. Mula noon, nag-iba na ang lahat. Mula sa araw na binuksan nila ang lumang silid, sunod-sunod na ang kababalaghan. Una'y mga bagay na nawawala at napupunta sa ibang lugar. Pagkatapos ang kaluskos, ang tawanan, ang mga aninong dumadaan sa gilid ng paningin. Isang gabi, habang naliligo si Lian, nakita niya sa salamin ang sarili, may nakasabit na bata sa kanyang likod. Nakangiti, nakatitig, duguan ang mata. Napasigaw siya. Paglabas niya, wala si Julian. Tumambad sa kanya ang isang babaeng nakaputi sa gilid ng kama. Pero paglapit niya, biglang naglaho. Simula noon, hindi na sila pinatulog. Sa bagaw at gabi, may bagong dilubyo. Isang matandang lalaking walang mata, palakad-lakad sa salas. Tunog ng mga kuko na kumakalmot sa kisame. Mga boses sa ilalim ng kama. Isang mukhang dumungaw mula sa bentilador. Si Lian ay unti-unting nagbabago. Palagi siyang tulala. Mahilig ng mag-isa sa silid. Yakap ang manikang lumang-luma. Minsan tinatawag na niya si Julian sa ibang pangalan. Tatay, andito ka na ulit.
Desperado si Julian. Humingi siya ng tulong sa isang albularyong si Mang Cardo, kilala sa bayan bilang tagapagtawid. Nang inspeksyonin ni Mang Cardo ang bahay, nagulat siya. Hindi lang basta kaluluwa to. Binuksan niyo ang daan. Ito ang pintuang tagusan. Isang lugar kung saan nagtatago ang mundo ng tao at ang mga nilikha sa ilalim. Ayon kay Mang Cardo, may dalawang klase ng espiritu sa bahay. Ang kaluluwang ligaw, ang mga taong namatay sa lupang iyon, hindi matahimik, naghahanap ng hustisya, at ang lamang lupa, mga sinaunang nilalang na natapataboy ng urbanisasyon. Pinrotektahan ang lupa noon ng mga sinaunang babaylan gamit ang mga ukit sa pader. Pero nang linisin ito ni Julian, nabura ang proteksyon. Kinailangan nilang isagawa ang isang ritual ng pagsasara. Bago ang ritual, sinabihan sila ni Mang Cardo ng mga paghanda. Kumuha ng pitong kandilang itim at puti. Magsunog ng ugat ng uling-uling at damong ligaw mula sa bakuran. Maglagay ng asin sa bawat bintana at pinto. Balutan ng pula ang manika ng bata dahil ito raw ang anchor ng ligaw na kaluluwa. Pero habang ginagawa nila ito, nagwala ang mga nilalang. Tumirik ang mga ilaw. Umandar mag-isa ang mga gamit. Mula sa kisame, bumagsak ang dugo. Sila ay hinila ng mga aninong sumulpot sa ilalim ng kama. Huwag ninyo kaming paalisin, sigaw ng tinig ng bata, na ngayon ay tunog ng demonyo. Sumugod si Julian at hinablot ang manika. Isinilid sa sako at itinapon sa apoy habang sinisigaw ni Mang Cardo ang orasyon. Sa ngalan ng liwanag, sa lakas ng hangin at apoy, isara ang daan, itaboy ang di nararapat. Biglang lumiwanag ang buong bahay. Isang malakas na iyak ang lumaganap sa paligid. Mula sa isang babae, isang bata, at isang matanda. Pagkatapos, katahimikan. Nang magising si Lian, tila bagong silang. Hindi na niya maaalala ang mga nangyari. Sinabi na lang ni Julian na nanaginip siya ng masama. Sinuri ni Mang Cardo ang bahay. Tapos na. Pero huwag niyong kalimutang magpasalamat sa kalikasan at itanim ninyo ito. Inabot niya ang isang sanga ng balete. Hindi na dapat pumutol ng puno, kundi palaguin muli bilang paggalang. Pagkalipas ng isang taon, naging payapa ang buhay ng mag-asawa. Nagtanim sila ng bagong halamanan at ginawang maliit na kwarto ang altar bilang silid ng panalangin. Paminsan-minsan, naririnig pa rin nila ang ihip ng hangin sa gabi. Pero hindi na ito nakakapanindig balahibo. Parang paalala lang mula sa mga nilalang na minsang naging kasama nila. Hindi lahat ng tahanan ay walang laman. Minsan ang tunay na paglipat ay hindi lang ng tirahan, kundi ng pananaw na ang respeto ng kalikasan sa espiritu at sa nakaraan ay dapat laging isaalang-alang. Dahil kung hindi, maaaring singilin ka ng mundo.